Zoren Legazpi, naglabas ng ebidensya sa panloloko ni CARMINA Villaroel sa kanya. Sa gitna ng tila tahimik at maayos na pagsasama ng mag-asawang Zoren Legazpi at Carmina Villaroel, isang kontrobersyal na balita ang gumulat sa publiko matapos kumalat ang isang video kung saan makikitang kasama ni Carmina ang isang hindi pa nakikilalang lalaki. Ang naturang footage, na ngayon ay laman ng iba't ibang social media platforms, ay nagdulot ng samot-saring reaksyon mula sa netizens. Nahati ang opinyon sa kung ito nga ba ay patunay ng isang pagtataksil o simpleng pagkakaibigan lamang. Ayon sa mga ulat, si Zoren mismo ang naglabas ng ebidensyang ito, na agad namang nagtrending sa iba't ibang social media platforms. Sa naturang video, makikita si Carmina na tila magiliw ang pakikitungo sa nasabing lalaki, isang tagpo na mabilis na nagpasiklab ng usap-usapan. Maraming netizens ang agad nagpahayag ng kanilang saloobin, na ang ilan ay agad na naniniwala sa posibilidad ng pagtataksil, habang ang iba naman ay nagsasabing maaaring wala itong malisya at sadyang na-misinterpret lamang ng publiko. Sa kabila ng lumalalang kontrobersya, nananatiling tahimik si Carmina Villaroel tungkol sa isyung ito. Wala pang opisyal na pahayag mula sa kanyang kampo, at maging si Zoren ay hindi pa nagbibigay ng direktang paglilinaw kung ano nga ba ang nais niyang ipahiwatig sa paglalabas ng naturang ebidensya. Ang kanyang kilos ay tila isang tahimik ngunit malakas na pahayag, na lalo lamang nagpagulo sa sitwasyon. Habang patuloy ang ingay sa social media, ilang malalapit na kaibigan ng mag-asawa ang nagsabing hindi dapat agad husgahan ang isang relasyon batay lamang sa isang video. May ilan ding netizens ang nagpaalala na maaaring ito ay isang out-of-context na clip, at mahalagang hintayin muna ang paliwanag ng magkabilang panig bago bumuo ng conclusion.
Samantala, hindi maikakaila na ang sitwasyong ito ay nagdulot ng pagkakabahabahagi sa opinyon ng publiko. May mga taga-suporta si Carmina na naniniwalang siya ay inosente, at may mga kampo rin na tila nagdududa sa kanyang katahimikan. May ilang nagsasabi na kung talagang walang mali sa video, bakit hindi agad ito nilinaw? Ngunit sa kabilang banda, may iba rin namang nagsasabing hindi lahat ng bagay ay dapat patulan, at marahil ay pinipili lamang ni Carmina na manahimik upang hindi napalakihin ang issue. Sa panig naman ni Zoren, maraming netizens ang nakikiramay sa kanya at nagsasabing siya ay tila isang taong nasaktan at naguguluhan. Kung totoo mang may panloloko, hindi madaling tanggapin ang ganoong sitwasyon, lalo na't kilala silang isa sa matatag na celebrity couples sa bansa. Ngunit may ilan ding nag-aalinlangan sa kilos ni Zoren, na nagsasabing hindi dapat ito idaan sa social media kung tunay ngang may isyu sa kanilang pagsasama. Habang wala pang malinaw na pahayag mula sa magkabilang kampo, isang bagay ang tiyak, hindi madaling mapanatili ang pribadong buhay sa panahon ng social media. Sa isang iglap, ang isang simpleng video ay maaaring magdulot ng malaking kontrobersya at magpabago sa pananaw ng maraming tao. Sa huli, responsibilidad ng bawat isa na maging mapanuri sa anumang impormasyong nakikita sa internet, at mas mainam pa ring hintayin ang katotohanan bago gumawa ng anumang hatol. Sa ngayon, ang buong bansa ay naghihintay sa magiging tugon ni Carmina at Zoren sa usaping ito. Magkakaroon kaya ng paglilinaw, o mas lalo pa itong mauuwi sa malalim na alitan? Isang kwento itong siguradong aabangan ng lahat, sa pagitan ng katotohanan at haka-haka, at sa pagitan ng isang matagal ng pagsasama at isang maaaring pagkawasak. Sa mundo ng showbiz, bihira ang pagkakataong masangkot ang isang kilalang personalidad sa isang eskandalo na ganito kalaki. Ngunit kamakailan lamang, isang nakakagulat na video ang lumutang sa social media, isang video na tila nagpapakita ng isang tagpong hindi inaasahan ng publiko.
Ang nasabing footage ay mabilis na kumalat, nagdulot ng kontrobersya, at nag-udyok ng samot seren.